Hello po! Ako po si Sally ng Office of the Vice President o OVP. Kamusta po kayo? Okay lang ba? Gusto ko pong ikwento sa inyo ang tungkol sa satellite offices ng OVP at ang mga serbisyo at programang pwede ninyong mapakinabangan. Sa kasalukuyan, meron pong pitong satellite offices ang OVP. Sa Zamboanga City, ito ay nasa Agan Avenue Extension, Barangay Santa Maria. Sa Cebu City, ito ay nasa Escario Central. Sa Davao City, ito ay nasa ground floor ng Orchard Hotel sa JP Laurel Avenue. Sa Tacloban City, ito ay nasa Barangay 74, Lower Nula-Tula. Sa Tandag City, ito ay nasa Villa Bali, corner Balilahan Underpass, Barangay Mabua. Sa Dagupan City, ito ay nasa Princess Charisse Building, AB Fernandez Avenue West. At ang sa Bacolod City naman ay nasa Moser Building, Lacson Street Extension, Golden Field Complex. Layunin ng mga satellite offices na maabot ng serbisyong publiko ang mga Pilipinong malayo sa central office ng OVP, katulad ng mga residente sa lugar ng Luzon, Visayas at Mindanao. Sa satellite offices, makakakuha ng medical o hospitalization assistance ang hirap nating mga kababayan. May mga partner hospitals ang OVP na hangarin ay matugunan ang inyong pangangailangang medikal. Sa burial assistance, may pinansyal na ayuda na ibibigay para sa pagpapalibing sa mga pumanaw na mahal sa buhay. Pwede ring mapakinabangan ang iba pang oportunidad katulad ng trabaho, hanapbuhay, legal services, at iba pang uri ng tulong sa pamamagitan naman ng OVP partner agencies katulad ng Department of Health, Department of Social Welfare and Development, Philippine Charity Sweepstakes Office, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Technical Educational and Skills Development Authority, at Public Attorney's Office. Inihahanda na rin ng OVP ang pagtatayo ng mas marami pang satellite offices sa bansa. Para sa karagdagang impormasyon, i-check po ninyo ang Facebook at official website ng OVP. Maaari rin kayong tumawag sa central office o kaya sa mga satellite offices para masagot ang inyong mga tanong. Maaari po itong makita sa OVP website. Sa muli, ako po si Sally. Ingat po kayo palagi. Daghang salamat!